Ayan mga idol, paki-comment na lang mga idol kung sakaling lugi si owner sa singil ko mga idol. Nagpa-additional po kasi siya ng supply para sa condenser mga idol. Kaya ako naman mga idol, bilang isang electrician, siningil ko si owner ng three thousand mga idol para sa supply ng condenser mga idol. Kumuha po kasi ako ng supply dyan sa panel board mga idol. Nagbutas ako ng ceiling mga idol. Tapos nag-chipping ako dyan mga idol para magka-supply yung condenser nila mga idol, kasi nagpadagdag si owner ng aircon dyan sa sala nila mga idol. Gusto ni owner na malamig yung sala nila. Habang kumakain, nanood ng T V mga idol, malamig. Uh, ako naman mga idol, bilang isang electrician mga idol, siniping ko agad yan mga idol, siniping ko at saka nabutas ko yan mga idol. Nilatagan ko yan ng wire mga idol. Ayan, sinuot-suot ko kung saan saan yan mga idol, na makapatagos lang ako ng ano mga idol. Bukas-bukas. Uh, yung iba mga idol, hindi ko na halos na videohan mga idol kasi wala akong dala ng stand ng video mga, uh, ng cellphone ko mga idol. Ayan, dukot-dukot ako dyan mga idol. Ayan. Oh, dukot-dukot tayo dyan mga idol hanggat makatagos tayo para sa abang NEMA three R. Nagpaplano pa lang sila para maglagay ng ano mga idol, aircon. Ah, sa labas kasi dyan sa may parking nila ilagay yung condenser mga idol. Kaya siningil ko si owner ng three thousand mga idol, three thousand. Kasi sabi ni owner, nakita daw yung mga post ko, sobrang mura ko daw maningil mga idol. Sobrang mura ko daw maningil mga idol sa mga post ko mga idol. Pero nagulat si owner ng three thousand ang singil ko sa kanya mga idol. Sabi ko kay owner mga idol, malayo kasi ako kaya mahal ako maningil. Pero kung kapitbahay lang kita o mga kalapit lugar, mamura po ako maningil mga idol sa mga kapitbahay mga idol. Ang singilan ko sa mga kapitbahay mga idol, two hundred to two fifty, three hundred o three fifty. Depende mga idol, depende. three fifty kadalasan ang singilan ko sa perbutas dito sa lugar namin mga idol. three fifty kasi malapit lang mga idol, hindi na ako gumagasto ng pamasahe mga idol. Minsan uh, mga kabilang block lang dito sa tinitirhan ko mga idol. Uh, dito na, dami nagpapagawa mga idol, nagmi-message na lang mga idol. Kaya hindi na natin masyadong kailangan lumayo kahit mura lang, importante malapit. Uh, marami tayo nakukuha dito maliliit na project mga idol. Ayan, napakamura. All, ar- all around skill po pala tayo mga idol. Ayan, yung sa mga gusto pang magpahabol dyan, huwag niyong kalimutan na mag-P M. Uh, kapag malalayo, makakamura ka kasi kapag maramihan ang ipagawa. Pero kung kunti-kunti lang, kailangan natin taasan kunti kasi katulad yan, isa lang po yung pinagawa ni owner. Nagpadagdag lang sa para sa supply ng aircon nila. Eh, uh, tayo naman, taasan natin pagsingil kasi kailangan natin gumasto ng pamasahe. Pamasahe balikan yan. Ah, pero kung maramihan yan mga idol, ayan, pwede naman tayo mag-stay in. Ayan, makakamura si owner. Siguro makuha natin per butas five hundred sa kanya yan. Pag maramihan or three fifty, depende sa usapan yan mga idol. Ayan, kaya pag malayo, kailangan mataas.